Hello uli, si Betchay uli ng Buhay Korea at uh, Pinoy sa Korea dot com. So, ano ba yung, um, how do people greet in Korea? Paano, paano bumabati ang mga Koreans? So, lagi niyo narinig siguro yung Annyeonghaseyo, right? So, iyon yung standard na pagbati sa Korean. Annyeonghaseyo. So, paano natin siya isusulat? Paano natin siya babasahin? Okay, so, um, sorry. <laughs> Medyo magulo ang aking table. But anyway, so sinulat ko na siya in advance. So, ang syllable sa, sa, sa Korean, isa siyang bloke. So, usually, um, vowel, dito yung vowel, ito yung consonant, or pwede siyang consonant, vowel, consonant. Or pwede rin siyang consonant, vowel, consonant, vowel, or vowel lang siya. So, ito yung annyeonghaseyo. Di ba parang na, lagi na siya narinig? Annyeonghaseyo is actually a question. Parang, kumusta ka? Ganon. Okay. So, ito, an, gaya ng pinag-aralan natin. A, n, an. N, yo, ng, nyong. H, A, ha. S, E, se, yo. So, an, nyong, ha, se, yo. Okay? Remember, yung tunog nito at saka ito magkaiba. Ito ay yo at ito ay yo. So, an, nyong, ha, se, yo. Okay? Paano natin siya susulat? So, una, an. How does, how does an sound? A, a. So, a, an, an. So, yung last sound niya is, okay, an. So, nyong, nyong, n, yo, ng. Nyong. Ha. So, paano yung tunog ng ha? So, yung H na sound plus yung A. So, ha. An, nyong, ha. And then se. Ito yung may S sound. Se. Yo. Alright. So, sa mga nagre-request ng romanization, so, an, nyong, ha, se, Yo. Okay. Annyeonghaseyo. Medyo mahaba siya, pero tip lang para mas madali niyo siyang matandaan. Paggising niyo sa umaga, greet niyo nanay niyo, tatay niyo, girlfriend niyo, asawa niyo, annyeonghaseyo. Or pagpasok niyo sa eskwela or sa, sa trabaho, annyeonghaseyo. So, magmukha man kayong tanga, okay lang kasi na-practice niyo naman siya eh. Tapos, sanayan lang siya. So, sa umpisa, hindi siya automatic na alam mo agad. Sabi nga nila, it takes seven times for a person to memorize a word. So, um, kailangan niyo siya <laughs> sabihin siguro or gamitin ng seven times um, na iba, sa iba-ibang panahon para matandaan niyo siya talaga. So, annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Okay?